Good morning po, Barangay Mapaniqui. Dito po kami ngayon sa Sitio Tagulod. Nandito po yung mga four-piece, masisipag natin four-piece. Uh, kasalukuyan. After uh, level, uh, binaba yung level two ng uh, Pampanga, ay uh, nagpursige na ang ating four-piece na maglinis. Ito po sila at uh, masisipag. Umagang umaga. Oh, say good morning.
Good morning po.
Ito po yung kanilang mother leader na masipag. Si uh, Eva Eva Silvestre.
Naka-live talaga. Hello! Good morning, everyone! Naka-live pala. Dito pipicturean ko lang dito.
Uh, ito pa yung uh, portion ng uh, Tagulod. Kasalukuyan silang naglilinis. Wala pa yung iba. Wala pa yung iba, no? Good morning.
Good morning!
Yan po.
Mangga, matamis na manggang hinog, halina po kayo't magpilihan.
Ah, ayan pa. Habang naglilinis, may nagbebenta ng manggang hinog.
Ay, kasarap ng manggang hinog, kalalaki ng manggang hinog, halina po kayo't magpilihan. Manggang hinog, sarap. Pilihan. Manggang hinog, sarap. Tamis.
Tamis daw.
Halina po kayo't magpilihan.
Habang naglilinis, nalilibang sa pakikinig.
Ito na po ang malalaking mangga, matamis na manggang hinog.
<laughs>
Halina po kayo't magpilihan. Ay, kasarap ng manggang hinog, kalalaki ng manggang hinog. Halina po kayo't magpilihan.
Hello, kailangan.
Manggang
Ay, diretso pa rin sila sa paglilinis at lumilinis na. Sila yung mga masisipag na mga four-piece ng Tagulod, Sitio Tagulod.
Yeah.
Oh, alila!
Ay,
Narinig nyo ba yung chismisan nila?
Nagmamarites!
Nagmamarites pa sila habang naglilinis.
Kung maluto na yaman, nagmamarites. Kung maluto yan.
Oh, nagtutuloy-tuloy daw ang trabaho. Pinagtatanggol ng kanyang uh, mother leader.
Siyempre, masis masisipag ang aming mga member.
Masisipag. Mukhang taga-Tagulod lang ang naglinis ngayong uh, Sabado.
Nagmamarites po yung mga poste. Kahit na, okay lang na nagmamarites, basta nagtuloy-tuloy ang
Ito na po ang kanilang uh, finished product ng four piece ngayong araw ng Sabado, February nineteen. Kung gusto nyo pa ng uh, latest, mag-subscribe po tayo, mag-like, follow, subscribe sa ating uh, Barangay Mapaniqui T V. Pwede. Ay. Dito tayo sa Sitio Ungot.
Kailangan
Alin? Spray. Hindi, ituloy nyo lang yan. At uh, ito yung mga Sitio Ungot ng Mapaniqui. Ang uh, four piece nilang masisipag dito. Medyo marami sila, no? Yan sila. Tingin-tingin kayo rito sa ano. Kung gusto nyo ma makita yung mukha nyo sa T V. Ito po sila, yung mga masisipag ng Sitio Ungot. Ito po mga promotor. Tawa ng tawa. Ay, mother leader. Ah, pangalan mo? Ayan, si Michelle. Siya mother leader. Nandun yung ano, for uh, signature ah, nasa kotse. Oo. So, sige lang. Tuloy-tuloy lang. Merong isang lalaki. Napakasipag. Ayun. Ayun, dalawa na silang lalaki. Ito si uh, pinsan ko. Minsan interviewin natin yon. Si Michelle Guevara. Oo. Nagpipicture ka. Nag-video lang ako ah. Picture, picture. Tapos send mo doon sa ano natin ha. Para sa reporting naman, may report natin.
Na ano? Ah, nagre-request ng uh, pang-spray at uh, yung mga damo pala rito ay sobrang ano na, makapal. Panay mga babae pa raw. Di naman sila nagre-reklamo. <laughs> Hindi naman daw. Request naman. <laughs> Nasa level uh, two na ng uh, COVID nineteen kaya medyo lumabas sila at uh, masisipag. Napakasipag naman ito. Oh. Mer meron pa ba ron sa dulo? Nandito na yung full force ng ano, ungot, Little Baguio. So, kung gusto niyo tumal ng mga latest na mapapanood dito sa barangay uh, Mapaniqui T V, subscribe lang po tayo. Follow, share, like. So, ibigay ko yung ano kay Michelle. Kanyang uh, attendance sheet. Kunin mo yung ano mo, ano.
Tuan muna kami.
Ayan, to, to, ano.
Oh.
Ayan na yung form na.
Opo.
Alis na ako.
Opo, sige po. Oh, sige po. Bossing!
No.
Pambiling merienda naman, pakape ka naman, patinapay ka naman.
Uh, wala.
Sana all.
Wala akong pera, wala akong pera rito, pero abunuhan mo, ayan, may hawak ka na, oh.
Oh.
<laughs> Ayan. <laughs> Thank you, thank you, ha.
Okay po.
Bigay ko na lang sa office.
Papa, thank you po.